Isa sa dahilan kung bakit pinarurusahan ng tao sa libingan, hindi naghugas. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang araw naglalakad sila, tinaniman niya ng puno yung dalawang libingan para mapagaan ang parusa sa kanila. Ibig sabihin, dito pa lang sa mundo, pinarurusahan na yung dalawa. Sabi ng mga sahaba, "Ya Rasul, anong parusa ng dalawa?" Sabi na, "Itong dalawang libingan na to, may malalaking kasalanan." Sabi ng mga sahaba, "Anong kasalanan nila?" Yung isa sa kanila, hindi naghugas. Eh, kahit nagsasala ka, hindi ka naghugas, eh, parurusahan ka pa rin. Kaya anong gagawin mo? Maghugas ka na lang. Kasi isa sa maraming pinarurusahan sa libingan, fa inna amata adabin min adabil qabri min al-bawl. Isa sa maraming pinarurusahan sa libingan dahil sa ihi. Hindi naghugas. Dalawa yon. Either na hindi naghugas o hindi nag-iingat.
Halimbawa, Ustad, naghugas ka na, yung alam mo nang wala na. Pero parang, kwan ba, hindi mo naramdaman, parang may lumabas ka.
Kung hindi ka sure, take note, sa mga bagay-bagay na may lumabas sa katawan natin, mapababae man o lalaki, na hindi ka sure, ang original, dalisay ka. Kasi hindi ka sure eh. Ang original, dalisay ka. Yung nagdududa ka lang, yung dumi na lumabas na hindi ka sure.
Basta yung talaga na
No, basta siguro, kumbaga, nagdududa ka lang, nakautot ka ba? Nakaihi ka ba? Para may lumabas. Ang original, wala. Yan ang original. Maliban kung napatunayan mong may lumabas. Eh, kung nakaramdam ka na basa na yung ano mo, tapos nagdududa ka pa ba? <laughs> Di ba? Pero take